Uy guys, sa wakas, meron na akong Java edition ng Minecraft. <laughs> Ang ganda niya guys, para talagang um, totoo. Ha? Para siya din sa totoo, para talagang ewan. Pero wag kayo magpapaloko pagkat U I lang to, mods lang. Mods lang to, kaya wag kayong magpapaloko dito. Ah, tingnan nyo. Ito kapag may mods. Tingnan nyo, pag ito naman kapag walang mods, panis. Para siyang totoo. Mods lang yun guys, huwag kayo magpapaniwala. Tingnan nyo guys, may papakita ko sa inyo. Ito siya, na-download ko dito sa isang website sa, ano, sa Google. At i-rate nyo natin to. Tingnan natin dahil dati nga may na-download nga ako mods ng Minecraft na ano na Java, at ang ganda niya guys, full ano siya, may kapag may nahampas mo yung mga mobs tapos parang may gumaganon. Um, ano yan? Tapos guys, ang ganda, promise, full siya. Pero naman guys, may nakikita namang Minecraft na Java na mismo nakalagay sa apps. Wala siyang mods. Hindi ko alam kung totoong Java yun. Pero may maganda talaga na malakas ang kapit, ang Pojav Launcher. Na ayun talaga ay malakas talaga ang kapit niya sa totoo lang. Doon ay bawal ka mag, ay pwede ka mag-sign in. Ay libre ng sign in doon. Hindi na kailangan ng bayad. Tapos lahat ng server mo makakakonect. Kaso hindi ko alam kung gagana yun sa inyo. Tapos lahat ng mga mabibigating shaders, makikita nyo doon lahat. So ito na nga po ay nagawa nga tayo dito ng mods. Ang ganda-ganda guys. So, tapos guys, tingnan natin. Tingnan natin <laughs> ang ingay kasi. Tingnan natin kung tawag dito. Kung ano yung pag-open niya ng world. At so ito na nga, parang nga totoong Java itong na-download natin na kakaiba. Uy, huwag kayong malikot. Joke lang. So ito nga, ititingnan natin kung meron siyang ano, tawag dito, button yung ano, joystick. Kaya titingnan natin yun for this. So, masyado may ingay na sa tabi ka. Ay, sorry, sorry. <laughs> Sorry naman. So, ito nga, ay malag tayo dito at may joystick nga. Ang pangit dahil nakaraan ay walang joystick na nakalagay. Pinan, pangin, pinangunahan mo ako eh. Meron niya, ang pangit, pero maganda naman yung inventory niya. Lalagyan niya ng inventory. Kaya, kung i-rate ko to ay nine over ten. Kasi napakaganda niya.
Pero hindi tayo magpapahuli. Titingnan natin yung setting ng world. Kung maganda siya. At ito na nga ay nalilimutan dahil ligo-ligo na kami dito dahil hindi nga namin malaman kung saan ako pupunta. Ako lang pala. Kaya, ayun, hinahanap ko yung creative mode. Hindi ko makita. Tinignan ko dito sa A C. Ayan pala. Ayan pala ang creative. Napakawalang ano talaga, walang utak ka talaga banda dito. At ito na nga, titingnan nga na nga natin kung anong pwedeng gawin natin. So, in creative mode, wala rin dito ano nga, at hindi ko nga dito mapindot yung scroll button, yung ruler ba kung tawagin. So, kaya ang kailangan natin ay kamay-kamay na lang talaga. Kaya no, hindi ko talaga maano. So, bago nga pala tayo magtapos, may nag-request sa akin na ipakita ko daw yung mga drawing ko na parang hindi nga talaga drawing to, hindi na drawing. Hindi ko malaman kung mukha nga ba talaga to ng tao o mukha ng hayop. So, ito na nga po. Titingnan natin kung talagang mukha nga talaga to ng tao. Hello, hello, hello! Shout out sa sarili nyo. At ito na nga, ginagawa ko na nga itong mukha at hindi ko nga malaman dahil nabudol talaga ako. No? Yung white pen na binili ko, sabi ko magagamit ko rin ito sa ano, da-, dahil sakto-sakto, mayroon din kaming project sa M A P E. Kaya binili ko talaga yan, nagpabudol talaga ako. Pero hindi ko siya masyado nagamit dahil ang ano, nakakabusit. At saka guys, may in-order pala ako sa Lazada na ano, twenty, twenty-nine ano lang, tapos ay twenty-nine pesos lang, mayroon na siyang four ay ano, twelve, twelve pencil. Kaya nga lang, hindi pa dumadating. Isang buwan na yun guys, hindi pa nadating yung Lazada ko. Okay. At dito nga ay naglalagay na nga tayo ng mata dito at hindi ko nga malaman kung mata nga ba talaga ito ng tao o mata ng dragon dahil ang itim niya guys, promise. Hindi ko rin malaman kung bibig ba ito ng hayop. Ayan guys, nagbubura-bura pa ako dito dahil hindi ko talaga alam kung anong ano. Sabi kasi nila, ano, maganda daw. Pero ano, ang tawag dito. Ayan guys, ay walang reference. Tapos iba naman may reference. So goodbye guys.